Yeah!
Ah,
Hello po.
Ha?
Ano daw?
Hello.
Vlogger?
Ano?
Yung vlogger.
Yung vlogger to eh.
Ah!
sabi ko na parang mamukha ko eh.
Oo, mag-vlog ka na kuya.
Ha?
Ay, yung mga pasahero kong ano,
Ay, bukas pa.
Ah.
Yung mga pasahero kong competitor kamo.
<laughs>
mga taga dance sport lang. Ba't mo nakilala agad?
Ha?
Eh, kila
Followers.
Follow,
Ah,
followers.
ano, hindi, ano,
followers yun.
Wow, kaya pala.
nakikita ko sa Facebook.
Ah, libre tayo niyan.
Hello.
Followers tayo eh.
<laughs> Pwede. Trabaho yan.
<laughs>
Baka bukas, baka bukas,
Kuya, mukhang nagbibideo okay tayo ah. May mic dito ah.
Oo, pwede video okay dyan.
baka bukas, ano, makikita, baka bukas may, ano, nakapost na kami.
Iyan yung pag-vlog niya. Ano ka ba?
Ha?
<laughs> Yan ang inaabangan ko.
Pwede naman eh.
Ako, ito, ano to, pwede
Marami.
Naku, napakahirap magkwento.
ito pang alaala.
Mahirap magkwento.
Oh, yung dapat yung nakakaiyak, mga ganun. May kwento ba nakakaiyak?
Ayan po.
Yung ikwento mo yan, ano, yung ano, siya, masama ugali niya sa'yo, ganun. Pero maganda ginawa sa'yo.
Masungit lang po talaga yan.
Bawa na siya, ano.
Ano tawag dyan? Mabait ako sa kanya pero binubugbog ko siya.
Ang ba't bubugbog?
Sa pagmamahal.
Iyo, ah, magjowa ba kayo?
Ah, magjowa po.
Opo.
Ah, ay, pali.
Living partner.
Matagal na kayong live-in partner.
3 years.
Ano, 3 years.
Ah.
Ano, age doesn't matter.
<laughs> Maghiwalay pa sila, no?
Hindi para di mo naniniwala na live-in partner kayo.
Hindi,
Oo, live-in sila.
Sige nga,
nagdadaan, pa.
Ano,
Kiss daw, di.
patunayan mo nga paano.
Ah, liga dito ako isa.
Kiss daw.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Yeah!
Ah,
<laughs> Ilang years na kayo?
3 years.
3 years na po kami.
Saan kayo nagkakilala?
Baka ayaw pa maniwala
Ano
Ano yan?
eh.
po, dati akong delivery boy
Papuntahin mo na yan sa harap to.
Dating
sa Malate.
Ha?
delivery ko yan.
Kung ayaw <laughs>
Dating delivery.
Nagtitinda kasi ako dati ng burger tsaka ano, goto queen.
Ano yung ano yan? Yung, apo, sa
Ah, dati siya tauhan.
Hindi, siya yung nagde-deliver sa akin ng mineral.
tubigan.
Tapos ang sa na-deliver niya sarili sa'yo, ganon.
Apo,
Tapos dineliver niya yung heart niya. Ayun. Napusuan ako.
Yo!
<laughs>
May mga tao minsan sasabi sa inyo, di ba kayo, ano ba yung...
Wala kami, ay yun, marami. Kaya lang, ano, hindi na namin pinapansin. Basta kami, masaya kaming dalawa.
parang ano yan, Vic Sotto at Pauleen Luna.
Hindi, sa mga tao sa kahit bahay nyo, ganyan, paano may mga yung pamilya nyo, ganun. Yung
Sa amin, ano, sinabi ko naman sa kanila eh.
para sa akin,
Sa mga parents.
tanggap naman nila.
Oo. Kasi ako,
natutuwa ako kasi ang
Ayusin yung sumagot ha, kasi naka-live tayo eh.
open ako sa parents ko.
Oo, naka-vlog tayo, ha?
<laughs>
Pag may karelasyon ako, hindi ako sa kanila nagsisinungaling.
Hindi nyo nakita yung camera?
nakikita ko kanina pa ako sa
<laughs> Ayan, nakaano ko, ano talaga
<laughs>
Hindi ko makita mi.
yung sinasabi ko sa parents ko, basta pag may jowa ako, may jowa ako. Pag sabi kong wala, wala.
Pero ano naman, wala problema sa tanggap naman nila.
Opo,
Oo.
Ah,
Ano nga, mas ano pa nga to, mas iniintindi pa nga to kaso sa akin eh.
mahal.
Ano, talagang, ano, seryoso sa kanya, tama talaga, seryoso ka sa kanya.
Opo, totoong seryoso ako sa kanya.
Nararamdaman
Maalaga to si Raydin,
May mga part kasi ako,
mo sa kanya.
maalaga siya.
may
Maasikaso yan.
Eh, siyempre, may mga kaibigan ka na, ano, na sinasabi, bakit ganun?
nakikita din kasi ako sa kanya na ano, meron nga mga ganun.
Ano sinasabi mo?
Para sa akin, kung talagang tunay kayo ng kaibigan, maintindihan niyo kung ano yung pinili kong landas.
Oo, kung ano yung gusto mo, no?
Kung ano yung gusto ko.
Eh, ano naman yun, ano naman nakita mo sa kanya na talagang
Shawie ka ba yan?
Eh, first of all, pinakauna sa lahat yung pagmamahal tapos yung pag-aalaga niya.
masasabi mo na, ano?
Yung marunong makaunawa sa Kung ano yung
Tama na, umiiyak na si Danica.
Iyan. Ikaw, ano pa ano, ma'am?
<laughs>
Ano pa ano? Danica?
Yay.
Dani ko po yung pangalan niya.
Iyan. Ikaw naman, ano naman yung nakita mo sa tingin mo talagang, tawag doon, daming lamok.
Ako sa kanya, nung nakita ko siya, mabait eh.
Ah.
Mabait. Tsaka ano, alam mo yung sa lahat ng naging jowa ko, ito yung hindi humingi ng pera.
Okay ba ako?
Ah.
Eh,
Ano lang yan eh, basta yung masaya kayo, magkasama kayo, kung pakainin mo siya, salamat, gano'n. Hindi siya yung hihingi na ano, yung,
Hindi ka ba, ano? Hindi ka ba nag-alangan sa baka ano na ako, peperahan lang ako nito, parang ganon.
hindi naman.
wala, hindi ako ganun.
Ha? Hindi.
Kasi,
Kasi nang time na yun, may trabaho din naman siya eh.
Oo.
Kaya yun, tinignan ko naman siya kung minsan pag binibigyan ko nga siya ng pera, sinasabi niya, hindi may pera pa ako.
Yes? Yes?
Sabi, hindi pang dagdag mo lang sa panggastos.
Ah, hindi, pauwi pa lang.
Tama na yun, ano na lang, kain na lang tayo.
Nasa ano pa lang kami.
Ganun lang siya. Hindi siya yung kagaya ng ibang lalaki na naging jowa ko na puro pera, puro pera.
6:30 nga.
Eh, kung may mensahe kayo sa ibang tao na yung sinasabi sa inyo na iba parang mga, ay parang duda sila sa pagsasama niyo, ano masasabi mo sa kanila?
O, paano? Diretso na kayo? Sasabay ka pa sa akin. Ano? Ah, okay. Okay. Okay, no problem.
Ikaw di, ano masasabi?
Ikaw, sir, ano sa mga tao na parang pinagdududahan yung,
Parang may ano, mensahe mo sa kanila, message mo sa kanila.
mga tao parang pinagdududahan kayo.
message ko lang sa inyo.
Parang sabihin, baka ano lang yan, gano'n. Ano mensahe?
Message ko lang sa inyo. Nakita niyo naman, di ba? Nag-kiss kami dalawa. So, wala akong maitatago talaga. Kaya, kung gusto niyo maulitin ko.
<laughs> Oh, sa para, sa para, sa para, sa para, sa para.
Isa ba?
Ay, dapat
Sa para.
Tuloy na mararahuyo sa ganda. I'd still kiss you every
Iya!
Ano? <laughs>
Ikaw naman, Danica, ano naman ang mensahe mo sa kanya? Sa kanya, sa ano mo, jowa mo?
ano, sana ano, wag siya magsawa sa akin. Kahit, kasi ang layo ng gap namin, halos kalahati ng edad ko. Sing 50 na ako eh.
50.
50 years old siya eh.
Tapos ikaw,
20, ano,
26 na po.
26.
26.
Pero sa magulang mo, okay naman.
Wala nang magulang eh.
Ah, wala magulang. Sa mga kapatid mo.
Okay naman po.
Oo. Importante, masaya ka, eh, no? Tsaka ikaw naman yan, eh, no? Ikaw naman makikisama, eh, no?
Saka sa kanya ko kasi hinahanap yung matagal ko nang
Basta ka masaya.
Mm.
Okay lang yun.
hinahanap. Yung pagmamahal
Oo.
May ano lang ang buhay niya yun.
talaga na
Kaya ako sinasabi ko sa kanya, basta kaya mo akong mapagtiisan. Siyempre, may edad na, minsan mainitin ang ulo,
Grabe naman sa may edad.
Mm.
ganun. May time na nag-aaway kami, pero na-explain ko naman sa kanya kung ba't ako nagalit, ba't ko siya inaway.
Hindi paano mo sinimulan na, ano?
Ina-explain ko lahat bago pa matulog.
Sino ba nagpakita na sinaligaw? Ikaw o siya?
siya, siya.
Ako, kasi nung nagdi-deliver pa lang to, bet ko na to, ay nakamas.
Ah. Oo.
Tapos, lagi magpapakot yan sa akin. Minsan tatawagan pa ako, uy, gaganito.
Sino ang una nag-I love you?
Wow!
Ha? Ako.
Ano sabi mo nung nag-I love you sa'yo?
Sarangheyo.
Ha?
Ah, <laughs> sabi ko sa kanya.
Ginanon mo lang?
Ah, nung
Sabi
Hindi ka nag-I love you
una.
nga niya sa akin, baka niloloko mo lang ako.
too.
Sabi ko, hindi, seryoso nga ako sa'yo. Kasi nung time na yun, actually, kabi-break ko lang nun.
Taray ni Danica, ang haba ng hair!
Ah, talaga. <laughs>
Kabi-break ko lang nun. Kaya, eh, siya, matagal ko na siyang, actually, chat ko na siya noon.
Kabe-break na, nakakuha agad ng ano, no?
Tapos, parang binalak
Hmm.
Binlock.
niya ako eh. Di binalak ko na rin siya. Tapos sabi niya, ba't mo ako binalak? Sabi ko, ikaw ang nag-block sa akin, kaya binalak na rin kita. Hindi mo na ako maano. Tapos gayon, inad niya uli ako. Tapos, ayun, chat-chat.
Paano pag may ibang kapartner siyang babae na sumasayaw, di ka ba nasiselos?
Hindi. Hindi ako magsiselo.
Hindi siya, si Danica, di mo si Danica?
Ako, ay hindi.
Ay,
Ha?
Trabaho is trabaho.
work is work. Nagkakaintindihan na makapag mga ganun sitwasyon.
Pero ito, napaka ano nito, seloso. May nakikita akong gwapo, masasalubong kami, tatakpan niya mata ko. Sabi ko, babangga ko, bakit ba, bakit ba? Sabi niya, mamaya na
Ah, baka,
Ah, lagi
paglagpas.
dahil baka makuha ka pa, no?
bang,
<laughs>
Baka matangay ka, no?
Ganyan siya. O, minsan sasabi niya, oh, wag kang lumingon, wag kang lumingon. Gaganon yan.
Ano yung tawag yun?
Kasi may makita akong gwapo. <laughs> Ganon.
Nagkalabasan na.
Pero love na love ko yan. Yung kagaya niya.
Sa tingin mo ba siya talaga yung makakasama mo sa ano? Sa yung pag, ano, pagtanda?
Sabi ko nga sana siya na eh. Kaya lang sabi ko baka, ano eh, mauna ako sa kanya eh.
Ilan taon ka na? 50 ka na?
Bakit?
50 na ako. Eh syempre, may edad na ako eh.
Hmm? Wala siya, ano,
Kalahati, parang 50% off.
<laughs>
Ah?
wala sa itsura, no?
Wala, parang ano ka lang ah.
40 na?
Naku, 50 na ako.
Parang ano lang, parang
<laughs> Nabawasan na 10 taon.
49.
49.
<laughs> Pareho kaming dalawa.
49.
Oo. Hindi halata ah.
Nabawasan ng isang taon.
Hindi halata sa iyo ah.
Kung ano man ang sabihin sa aming dalawa, sa puso na lang namin.
Hmm.
Kasi, kahit sino naman tao na magmamahal ka ng iba, o
Sabi nga ng kapatid ko, naku, jumowa ka ng bata, pag iniwanan ka, iyak ka niyan, baka
Hmm.
magmamahal ka ng pareha mo, doon mo makikita talaga kung ano yung happiness na hinahanap mo.
tumalon sa fifth floor.
Oh.
Ang pagmamahal kasi para sa akin ay,
Tulong ako lahat sa pamangkin.
Ah.
ito yung nagpapatunay talaga na may tao talaga na
Milyones ang hawak nito.
Ah.
handa kang samahan sa lahat ng oras.
Ah, ako nung kasi puro
Hmm. Wala sa ano yan, wala sa kung
Samahan,
baliktad.
No?
ano yung kasarian, no?
walang sa kasarian yan.
Baga, akala ko nakwento mo na siya.
Basta nagmahal ka, no?
Ay, ito, grabe, nakakawa.
Kung talagang mahal mo ang isang tao, doon mo masasabi na
Nakulong pa nga sa ano, ibang bansa.
Oo.
ang love ay napakahalaga kahit kanino.
Sabi sa akin, Jordan. Kaya lang tahimik lang ako.
Hmm.
Ay, so, sabi ko, oh, kita mo?
Ayan.
Si Madam, mukhang marami din kwento si Madam, eh, no?
<laughs>
Mukhang marami din pinagdadaanan, no? May sa kwento ka na, kwento talagang yung nakasay mo na di makakalimutan, nakakalungkot na kwento ng buhay mo na
Super dami.
Ako gusto ko mag-viral eh.
Kaibigan kita. Yan.
Sana makita kong tatay ko.
Yung dalawa, meron yan talaga.
Ang tatay mo? Ah, di mo nakita tatay mo, di mo nakita?
Oo. Since nung pinanganak
Hindi niya nakita
Yan
ko,
since ano niya.
siya.
hindi ko nakita yung tatay ko.
Pero alam mo pangalan.
Pangalan niya, sinabi ng mama ko, Joel Cuevas.
Dandan.
Joel Cuevas, taga saan, taga saan?
Pinanganak ako kasi,
Baka mahanap, baka mahanap.
Dandan Cuevas.
natatandaan ko yung bata pa ako, eh, nasa, parang
Yeah, pwede mo ano, pwede mo pagkakataon to, manawagan ka, di ba?
Oo nga, tama, tama.
Baka may makapanood, di ba? Sa pangalan?
Oo.
Joel Cuevas po.
Joel Cuevas.
Opo.
Oh, manawagan ka na, dali.
So, Sir Joel Cuevas, ito po si, ano pangalan mo, sir?
Raiden Manilag, as anak po ni
Raiden man.
Grade, ano?
Cheryl. Cheryl Raiden Manilag.
Ano pa, sir? Raiden Manilag.
Hindi totoo yan.
Kay, ano nanay mo?
Pwede yan, pwede yan.
Cheryl Manilag po.
Sharon Manilag. So, Joel, ano, Joel ba?
Joel Cuevas.
Joel, Sir Joel Cuevas. Baka po may isang Joel Cuevas dito na may nakirelasyon ka ng pangalan ay
Cheryl
Cheryl Manilag.
Manilag. Manilag. Oh.
So, ito na po yung hindi,
Huli ko siya nakita ay sa kulungan. Bata pa lang ako kasi nakakulong kasi yung papa ko din nung araw na yun. Tapos dinadala ako ni mama para dalawin yung Papa ko.
So, tatay mo, nakulong siya.
Nakulong po.
So, baka naman ano siya, nakalaya na siya, di ba? Or baka yung ibang kapatid niya or ano, ang pamilya, di ba?
Hindi nga po ako sigurado eh. Basta yun po yung pinakahuli ko talaga nakita ng bata pa ako, nakulong siya. Tapos sinama siya na.
So, basta niya pagbigay ka ng iwan ka na mensahe, baka sakaling ano ka, maano ka.
Oh, tama. Totoo, go.
Kung mapanood man ito ng ama ko, tatay ko,
Kung may makaano ka dyan.
Ba't bakit yung pangalan?
Kamag-anak. Kamag-anak.
Joel Cuevas, sana po maalala niyo rin.
Yon.
Maalala niyo kung natatandaan niyo pa po kami. Kasi ang sabi kasi ng iba po eh, kung talagang mahal ka o talagang hinahanap kayo, ay kung talagang mahal kayo ng tatay niyo, ano, hahanapin kayo. Kaya hindi ko alam kung hanapin ka.
Hindi, siyempre, yung kwento niya, di ba, kung
Yung reason niya, oo.
Sa bagay.
bakit hindi niya kayo mabalikan, or baka, di ba, sabi mo, nasa bilangguan siya, baka, hindi natin man, baka
Yung mahanap.
Iniisip ko, baka patay na eh.
doon pa rin siya. Hindi natin, ano, baka naman, tinry din niya hanapin kayo nung noon. So, talagang ano lang, may mga dahilan lang talagang hindi maganda, may mga pangyayari hindi maganda. So, yun ang mas maganda, parang panawagan mo, di ba, sa mga kapamilya niya, di ba, baka kilala niya yon na pati nanay mo, o di ba?
Video ko din.
Opo.
So, eto na po si, ano pangalan, sir?
Raiden Manila po.
Raiden Manila. Yan, sa mga ano ni Sir Joel Cuevas.
Nakita ka dyan? Ano? Dalawa.
Ayan. O si Sir Joel Cuevas, baka naman,
Malawak yan.
Barkada daw po siya na ano eh. Naging kaibigan siya ang pangalan. Alan Eliorante.
Sir Alan, no? Alan Elurante.
Alan Eliorante, kaibigan niya po. Kaso yung si Al, baka sakali lang po na ano, maalala niya lang.
Ayan.
Yun lang nabibigay lang clue kasi yun lang yung oh.
Oo, para yung mga taong kung nakakonect sa kanya, no? Para at least makilala ka. Sir Joel, si ano po, ay may asawa na. Si Danica. Yan. Hindi kaya siya yung tatay mo?
Ha?
Hindi kaya siya
Mapagkamala kami mag-ama eh. Ayun lang, maasa lang ako na makita.
Yun.
Yun lang.
Malay mo, di ba? May mga panood.
Sana may maka...
San lugar ba sila?
Huli daw, ang sabi kasi, na, basta, di ko na matandaan kung ano, basta huli ko siya nakita ng bata pa ako, nakakulong siya sa kulungan. Tapos na,
Hindi, pero wala kang alam kung saan, taga saan yung anong magulang tatay mo, yung pamilya,
Isang
Batangas po.
taga Batangas.
Bawan, no? Español, Bauan Batangas.
Hindi ko alam kung ang dami kasi pinaglugaran nito eh.
Bawan, parang gano'n.
Bauan Batangas po.
Ang dami.
Kung kumpara mo si Danica sa isang artista, sino yung kamukha niya? Sino, sa paningin mo, sino siya?
Ayan na.
Naku, mahirap tong pumili.
Ha, sa paningin mo, sino siya? Siyempre, kumbaga parang siya yung diwata ng buhay mo, eh, di ba?
Oo, meron yan.
Oo.
Sa tingin mo.
Oo.
Idol ko si Ann Curtis.
Ha? Parang, kumbaga parang si Ann Curtis.
Yan.
Ang laki naman ng bulldog ko.
Yes.
Wow!
Ang liit nga eh, oh.
Yeah.
Wow, si Ann Curtis!